Inaasahang lalakas pang lalo ang pagkakaibigan at pagtutulungan ng Pilipinas at bansang Brazil, India at Nigeria. Inihayag ito ni Pangulong Aquino sa mga embahador ng tatlong nasabing bansa na nagbigay galang sa kanya sa Malacanang. Si Elena Luna nag-uulat.
Naniniwala si Brazil Ambassador Jorge Ney de Souza Fernandes na ang Pilipinas ay maaaring magsilbing tulay ng Asia sa Latin America. Ayon sa ambassador, ito ay dahil sa kinatatayuan ng Pilipinas sa rehiyon. Madami din ani ang pagkakapareho ang Brazil at Pilipinas. Bago ang formal na pagpapakilala niya kay Pangulong Aquino, nauna nang nakipag-usap ang ambassador kay D F A Secretary Albert Del Rosario. Ilan lamang sa mga pagtutuunan ng pansin ng ambassador ang ugnayan ng Pilipinas at Brazil sa larangan ng trade at investment, technical cooperation sa agrarian reform, natural resources management at agrikultura, partikular sa biofuels. Isa namang dating Consul General ang bagong ambassador ng India sa Pilipinas na si Amit Dasgupta. Tatlong taon siyang nagsilbing Consul General sa Sydney, Australia bago itinalaga dito sa Pilipinas. Inaasahang higit pang iigting ang mahigit anim na pung taong bilateral relations ng Pilipinas at India sa kanyang pagdating. May umiiral na Joint Declaration for Cooperation to Combat International Terrorism ang Pilipinas at India. Taong two thousand seven, binuo naman ang Joint Commission on Bilateral Cooperation. Naganap ang unang meeting nito Marso noong isang taon sa India na pinamunuan ni D F A Secretary Albert Del Rosario. Layo nitong isulong ang kalakalan, agrikultura at defense. Isa namang veteranong mamamahayag ang bagong ambasador ng Nigeria sa Pilipinas na si Akinyemi Bamidele Farundi. Bago itinalagang ambasador, ang diplomat ay dating general manager ng Ibadan, ang Nigerian Television Authority. Nitong Agosto, pinagdiwang ng Pilipinas at Nigeria ang ikalimampung taong anibersaryo ng bilateral relations. Naatasan ng bagong ambasador na ipagpatuloy ang pagbubuo ng mga kasunduan ng Pilipinas at Nigeria sa larangan ng prisoner transfer, mutual legal assistance, waiver ng visa sa diplomat at official passport at paglaban sa drug trafficking. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna.